Lalo kang kinakabahan dyan.
Ang sakit ng ano, dinaanan ko.
One, two, three lang yan. One, two, three.
Ang tagal ah.
Ay. Ano?
Kaya mo yan, Rhea.
Huwag ka dyan! Doon ka na sa taas!
Go, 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 Rhea, go!
Sa taas na!
Go, go, Rhea, go!
Para pagtalon mo, diretso na.
Yan.
Diretso tubig! Hindi ano. Pangit pala ng time.
Pangit pakinggan, diretso na.
Ah, pipicture. Ayan na, ayan na, ayan na.
Pangit pala yung time. Hmm.
Punta ako doon kay Joy, kuha naman kami ng picture. Ang ganda ng picture doon eh.
Ano ba yan? Ang tagal!
<laughs>
Ah, uwi na tayo! Tagal ni Tek-Tek.
Joy! Makakataas kaya ako doon? Hindi, dito na lang ako tataas. Oo nga, ano ba? Ba't hindi ko pa
Ayan na!
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na.
Huwag ka magpapadulas.
Ikaw, abutan pa kita dyan ulit eh.
Tumama likod mo dyan.
Jump! Ano? Jump!
Jump! Jump!
One, two, three, jump!
Kunin mo na yung tsinelas mo.
Huwag ka nang bumaba, mas delikado yan, Dek.
Talo na!
Mas delikado yan, wala kang puwersa dyan. Mas delikado yan. Tumayo ka na lang, tapos tumalon ka na.
Nagagalit na oh. <laughs>
You brought that to yourself.
Kala ko ba kaya mo? Kaya mo yan!
Do it!
Matulog muna, matulog muna kayo.
Full time back na kaya. Hindi, paano ka nagpunta yan?
Ba't ka umakyat dyan?
Picture mo ako ah.
Hindi naman siya pwede bumalik. Hindi. Ma mahirap yung ano eh. Matarik.
Hoy! Tapos na eh. Gail, kukuha naman ng picture.
Dali lang na eh. Nag-ano ako. Nag-video ako.
Sige lang, nandun ka na. Mamaya na, diyan ka na lang.
Parang maalog siya pag ako yung nag-video.
Paano ako babalik?
Tagal naman yun. Talo na!
Ay, nako, Dek! Cause of delay!
<laughs>
<laughs>
Kaya mo bang videohan? Kasi maalog siya sa akin eh.
Siya ba video ko?
Oo, naka, hindi naka-video na yan.
Ayan na, ayan na, ayan na. One.
Gusto mo i-zoom out?
Dek! Dek, tayo ka!
Madudulas ka dyan.
May bato dyan.
Ah, tumama yung...
Uy, Dick, wag ganyan!
Tayo!
Wag.
Huwag ganyan, Dek. Tumayo ka. Tayo!
Tayo ka na lang.
Dek, hindi, ito isipin mo, di ba kanina kaya ka na-motivate tumaas gawa ni Gail? Ito na si Gail. Nakaya na niya.
Nakasalbabida ako ngayon.
Nakaya na niya.
<laughs>
Oh!
Go, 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 go!
Give me an A! Hey! Give me an L!
Yes!
Oh, isang palakpakan daw!
Do it!
Dek! Remind lang kita, magki-K B pa tayo.
Oo nga.
<laughs> Oh,
dali! May oras tayo!
Oo nga, wala, sira na I T natin.
Uy, tumayo ka dyan! Pangit, pangit yung ganyan.
Oo, wala kasing ano eh. Saka may bato nga side eh.
Dex! Dex!
Mo ay nakakasilaw din.
Ayan na si Jason, tutulak na niya. <laughs> I-push mo na yan!
Wow, legs naman ni Sir Jay, oh!
Wow!
Wow!
Lab Labanos!
Wale! <laughs>
Labanos!
Mustasa.
Laban na.
Kakain na daw! Kakain na!
Uy, kakain na!
Wow, ang gandang motivation nun ah. Kakain na. Iwan na yan, kakain na tayo.
Yan!
Ang cute!
Nakain na ba tubig?
Pag ano na yun?
Rhea, go, Rhea, go! Go, Rhea, go, go, go.
Video!
Kasi, pag dito sa ano, mas mataas, pag mas mataas ako kuya, mas ano ang pressure sa ano? Kaya bidaw ko lang mo.
Oo. Wala na rin yung kasi may tubig.
Kasi marunong ka mag-ako.
Hindi.
May daan ba dyan?
Sa ulo? Sakit din ba ulo mo?
Hmm, ikaw ba? Lalo nung, lalo nung tumalon.
Kanina pag... Ako, pag ano ko dito, wala. Nawala yung sakit ng ulo ko. Nung lumusong ako sa tubig.
Yes, nakaya.
Vid! Vid to, vid.
<laughs> Akala mo ah.
<laughs> Ang tagal! Iba yan!
Hmm.
Ang tagal-tagal!
Akala mo ah.
Cause of delay!
Go!
Project, project muna.
Go!
Ay, nako, Realisa.
Sabihin mo kapag ka, ano ah, tatalo ka na.
Go! Go, Rhea!
Ulit ka pa, Dek.
Hindi na. Mataas pala. <laughs> Oo.
Mataasin mo, parang gumagano yung, yung mukha mo.
Oo.
Kaya ito malan, kasi kaka kakain na ba? <laughs>
Ano? Okay, kakain na.
Kinaya ni Gail, oh. Kaya mo yan, ma'am.
Kaya mo yun. Mga hayop kayo, hindi mo pala kaya. Ang tatapang nyo kanina. <laughs>
Hindi mo kaya? Balik ka dun. Hirap ka mababa. Madali lang yan, ma'am. Isang talon lang yan at tubig lang.
Bibilangan ka namin, ha. Pag umabot ng five.
Rey, andyan na yung araw, oh. Andyan na yung araw.
Tayo ka, ma'am. Mas maganda pag
<laughs>
Isipin mo na nasa diving board ka lang. Okay.
Go, Rhea, go, Rhea, go! Go, Rhea, go, Rhea, go!
Oo nga, Darna!
Go!
Nagla, nagdadasal. Uy, mas lalo nakakatakot kung ikaw na lang mag-isa.
Oo nga.
Promise.
Kaya ano na ako si Rhea eh.
Kaya mo yan.
Sige na!
Kaya mo yan.
Dapat pala hinintay ko na to.
Kaya mo yan.
Ha?
Dapat pala hinintay ko na siya. Sabay na lang sana kami.
Uy, pero ako ng ano, oh, salbabida.
Sumabay ka na. Ay, sasabay daw si Lex.
Oo, oh, akit ka ulit.
Kaya mo yan. Buo loob mo eh.
Wala akong takot.
Sira lang ang tuktok.
Sa ulo ko.
Uy, ano to? Yung, hoy! Yung ano, video, oh, sayang, oh. Dali. <laughs>
Oo nga.
Uy, nabibidyo ng ano ah. <laughs> Ang weakness mo.
Hoy talaga. Hoy!
One.
Sayang yung battery, oh. Mag-ano pa tayo, caving.
Give me an R!
Ano ba?
Ay!
R.
Give me an E!
<laughs>
Tatalon ako.
Itigil na to.
Give me a Y.
Alisin na to sa internet.
Ulitin ka ba naman?
Y.
Ah! Ah! Ah!
Two.
Three! Ah!
Woo! Well done.
Video yan, sir. Video. Video yan, sir. Pasok sa ilong ko sakit.
Oh!
Wow!
Whoa! Ay, stop ko na, Gail.
Sakit nga.
Gail!
Sakit sa ilong pa.
Gail, Gail! Stop ko na dito.